Sa Kuwait. Oy, ang init. Wow. Ayan oh, nasa taas kami. Ayan, nakikita kung anong mayroon sa labas. Gusto ko sanang lumabas eh, ang init-init, grabe. Nakakasakit ng ulo. Grabe ang lagnat. Change weather kaya yan, nilalagnat ako. Habang tingin-tingin na lang, ayun oh, si mama naglalakad. Si baba <laughs> naglalakad. Ayan guys. Dito sa amin, ang lalaking building. Ah, ang lalaking building. Kaya pag uwi ko sa Pilipinas, mamimiss ko talaga yung lugar na ito. Wow! Ang ganda. Ang ganda-ganda. Grabe. Grabe kaganda.